Mga kababayan, minsan masakit talaga sa damdamin kung iisipin namin ang mga pangungutya, pagmumura sa aming mga active duty soldiers dahil inakusahan kami na pinabayaan namin ang aming tungkulin para sa bayan pagkatapos na inaresto ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte at dinala sa Netherlands. Mabutihin kong ipaliwanag sa inyo ang dagdag na konteksto tungkol sa sinumpaan naming tungkulin at kung bakit talagang itinuturo sa aming mga sundalo na ipaglaban yung ating konstitusyon, kung paano kami ma-insulate sa partisan politics, bakit kinakailangan na kami ay apolitical, kung ano yung aming allegiance na expected ng bansang Pilipinas, kung ano ang ibig sabihin ng patriotism o pagmamahal sa ating bansa, at sa civil-military relations na dynamics na kung saan ay iniintindi namin ano ang role ng halal na Pangulo ng Pilipinas na siya ring magiging Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines. Minsan, talagang nakakalumoral kung dibdibin namin lahat ang mga pangungutya dahil yung mga supporters ng dating Pangulo ay naniwala na kami ay ngayon ay pabaya na sa aming tungkulin, na kami ay walang utang na loob doon sa dating presidente na talagang marami rin mang nagawa para sa ating bayan. Simula nung ako ay nagkadete sa Philippine Military Academy na itinuro sa amin yung mga konsepto ng courage, integrity, loyalty. And after my more than thirty years in the service, ay naunawaan ko ano ang ibig sabihin ng loyalty to the flag. Inusisa ko rin paulit-ulit ang nakalagay sa konstitusyon na kung saan ay dapat hindi kami loyal sa mga tao. Halimbawa, ang aming loyalty ay dapat doon sa posisyon ng presidente or yung tinatawag na presidency. Dahil siya bilang president, yung kanyang posisyon ay nagrepresent ng boses ng taong bayan.
Siya ay iniluklok sa pwesto na yan, yung posisyon na yon, dahil meron tayong malaya na pagpili sa pamagitan ng eleksyon. Ang ibig sabihin, kung kahit na sino yung iniluklok ng taong bayan, ng majority ng Filipino people, to sit as the president in the next six years, ay rerespetuhin yon ng mga sundalo. Gone are the days na noong araw sa mga autocratic government at maging sa mga monarchy na kung saan nasa isang tao ang lahat ng kapangyarihan. Siya na yung hari, siya pa yung military commander na kagaya ni Alexander the Great, na siya ang nakikidigma, siya rin ang political leader. Iba ang sitwasyon kung mayroong Chief of Staff Armed Forces of the Philippines at mayroong sitting president na siyang nagpapairal ng policy. Sila siya ang nagpapatupad ng isang policy na ginagawa naman ng tinatawag na strategy. So ang Commander-in-Chief, hindi naman yan direkta siya nag-uutos sa mga sundalo ano ang gagawin, kundi idinadaan ito sa chain of command. Kami ay sumusunod sa established chain of command at hanggat legal ang mga kautusan along the chain of command, nararapat namin itong susundin. Bilang commander, halimbawa bilang battalion commander, kung ang inutos sa amin ay kalabanin ang mga kalaban ng Estado, kagaya ng mga rebelde, pati mga taong akusado na being involved sa proliferation ng illegal drugs at mga taong pasimuno sa terorismo. Iyon ay parte sa tinatawag na policy ng gobyerno. At kung ipatupad namin yon sa ground, tumatanggap kami ng mga kautusan mula na doon sa aming mga military commanders. And in my case, for example, nung ako ay battalion commander, sinisigurado ko na yung policy na yon na mula sa kataas-tasan, na nagmula sa presidente, pagdating sa ground, ay dapat mayroong pagtalima sa tinatawag na rules of law.
o adherent to the rule of law. Ang ibig sabihin, sumusunod kami sa human rights law, international humanitarian law, sa pagsagawa ng aming tungkulin, lalo na't kami ay otorisado na gumagamit ng karahasan or yung tinatawag na state-sponsored violence. Dahil kung abisado kami, o abusado kami sa aming kapangyarihan at marami ang mamatay na kapwa Pilipino, tiyak, mayroong lumuluha, nagrereklamo. Kahit na sabihin mo na lehitimo ang ginagawa namin ng mga operasyon. That is the reason why when uh, I was a battalion commander, I always ensured na kung hindi naman lumalaban, wala dapat shortcut. Hindi pwedeng abusuhin namin yung kapangyarihan na ibinigay sa amin na gumamit ng armas, na kung walang nakatingin, ay kalabit ng kalabit lang ng gatilyo. So wala kaming pinipili na mga tao pagdating sa ground. Ang aming pinagsisilbihan ay lahat. So kung sinasabi na ang isang community ay mayroong mga masasamang elemento, ini-engage muna namin ang mga tao, sinisigurado namin na maintindihan nila na hindi naman namin kaaway ang mga tao. Yung kaaway lang naman namin ay yung gumagamit ng armas. At inuuna namin parati sa consideration ay kung sino ang nais na makipag-cooperate sa, sa ngalan ng kapayapaan. Binibigyan namin, binubuksan namin ang pintuan ng kapayapaan. Yun yung bunga ng tinatawag na stakeholders engagement. Yun ang example ng aking ginagawa bilang battalion commander. Lessen the casualties on both sides kasi pare-parehas man tayong mga Pilipino. Ngayon pupunta tayo sa natural disasters. Kapag kami ay dinideploy para sa natural disasters, to help the people, para sa lahat yun. Wala kaming tinitingnan kung sino yung bibigyan ng humanitarian assistance o yung mga relief goods. Wala kaming tinitingnan kung sino yung aming sagipin na mga nalulunod o kaya natrap mula doon sa pagputok ng bulkan. Ibig sabihin, wala kaming pinipili na kesyo botante ba ito ng mayor o gobernador o ng presidente, kundi lahat ng Pilipino ay aming pinagsisilbihan.
Maalala ko rin na parte sa aking effort doon sa pagsettle ng mga clan wars, yung away ng mga tribo, away ng mga clans doon sa Maguindanao. Ang una kong effort ay engage ko lahat at ipakilala ko sa kanila na neutral party kami doon sa mga disputants, yung mga naglalaban-laban na nagbabarilan. At yung neutrality na yon ay pagpapakita na ang pinagsisilbihan namin ay lahat. Tutulungan namin lahat dahil lahat sila may kaso. And lagi naming partner doon ang Philippine National Police, yung iba't ibang peace-inclined groups, ang L G U, para mapakinggan ang lahat ng panig. Subalit ito yung sitwasyon sa ating bansa ngayon na kung saan ay yung dating magkasangga sa politika ay nagkaroon ng division at ngayon ay nakikita natin na talagang parang clan war na mayroong hidwaan, no? Na kung kami ay papanig dito sa partisan politics, papanig kami sa isang grupo, hindi kami, kung, kung kami ay hindi neutral, ay mawawala ang credibility ng Armed Forces of the Philippines bilang defender of the Republic. Mawawala yung pagkilala sa amin bilang protector of the Filipino people as a whole. So maliwanag na ang itinuturo talaga sa amin ng mga sundalo ay hindi pwedeng gagamitin namin ang aming uniforme na may flag pa ng bansang Pilipinas para magpahayag kami ng mga political opinion na makaapekto doon sa naglalaban-laban sa politika. Tandaan ninyo, ang mga sundalo ay mula-mula sa iba't ibang mga sektor ng ating lipunan at mula sa iba't ibang regions. Ang iba ay may kamag-anak na nasa politika. So therefore, kung mayroong isa, dalawa, tatlo na grupo, platoon, company division, na magpahayag ng suporta sa isang political party or sa isang political personality, hindi rin natin mapigilan yung ibang grupo, ibang unit na may kamag-anak din sa kabila o may kabayan, may kumpare, may ninong, o ano man ang kaniyang kaugnayan doon sa mga personalities na yon, na magpahayag din sila ng kanilang suporta doon sa grupo na yon. So in effect, maging watak-watak ang Armed Forces of the Philippines. Magiging kanya-kanyang allegiance kung sino yung kanilang mapusuan ng mga political personalities. Masisira ang chain of command. Masisira ang disiplina. At kung watak-watak ang ating Armed Forces of the Philippines, ay pagkakataon yon ng mga kalaban ng Estado, internal threats, kagaya ng mga terorista, komunista, na talagang agawin ang kapangyarihan at magiging komunista tayo. At gagawa pa sila ng paraan na sindihan yung mga galit at maglaban-laban ang kapwa Pilipino, kapwa mga sundalo. Iyon po yung iniiwasan natin kung bakit talagang ako mismo aktibo akong nagpapaliwanag sa lahat, sa mga sundalo, pulis, sa general populace, na sana huwag niyo naman na isama kami, pipilitin kami na pumanig sa inyo dahil kesyo nangyari naman yan noong nineteen eighties, noong early two thousands o mid two thousands, na may pumapanig. Sabi nila. Isipin po natin ang mas malalim na implication para sa ating bansa kung magkawatak-watak tayo at kung magkawatak-watak ang Armed Forces of the Philippines, ano na lang mangyari? Maging vulnerable tayong lahat. Okay, tatanggapin namin kahit anong sasabihin yung pangungutya. Pero never na i-invite natin, sulsulan natin na mag-aklas ang mga sundalo. Never na i-invite natin na sumali sila sa pagpahayag ng mga political opinion. Dahil imbes na makatulong, Lalong magkagulo-gulo ang bansang Pilipinas. Lalong vulnerable tayo sa mga gustong yurakan yung ating karapatan mula sa isang dayuhan na gusto tayong api-apihin sa sarili nating bayan. So ulitin ko sa ating mga kababayan, naintindihan po namin ang inyong naramdaman tungkol sa sitwasyon na pagkaaresto na ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Lalo na't kung kayo ay mismong sa rehiyong Mindanao at maging sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ngunit, hindi talaga pwede na kami habang nakasuot ng mahal naming uniforme representing the Republic of the Philippines, never na sasali kami sa partisan politics. Never na susuporta kami sa isang political party. At kahit sino na mga nakakaintindi ng mga national leaders ay never sila na mag-encourage ang mga sundalo ay sumali, na kung napapansin ninyo. Dahil kung sila naman ang nasa pwesto, ganon din ang gusto nila. Tanging sa konstitusyon ang loyalty ng Armed Forces of the Philippines. Pwede niyo pong isangguni sa mga kilala ninyong mga abogado at pwede niyong ipa-interpret uli sa Korte Suprema ano ba talaga ang mandato ng Armed Forces of the Philippines at sa sitwasyon na yan ngayon, kailangan ba na magpahayag kami ng aming personal opinions? Pwede ba na magpahayag kami ng pagsuporta sa isang political group?
na sa paningin ng mga tao ay nayurakan ang karapatan. Doon po tayo, gumagana pa po yung ating Supreme Court. Siya po yung pinaka-final arbiter pag sa mga usaping tungkol sa batas. Sa aking kapwa ng mga sundalo, huwag po tayong magpadala sa mga silakbo ng damdamin dahil mayroong mas mataas tayong tungkulin ayon sa ating sinumpaan sa ating bayan. Yung ating Oath of a Filipino Soldier. Intindihin po natin mabuti at tayo ay tumulong para ipaintindi sa lahat nating mga tropa at maging sa ating mga kababayan ng mga nakakausap natin. Tumulong po tayo na magpaliwanag to promote peace, to promote reconciliation. At the same time, ensuring na libre naman silang magpahayag ng kanilang mga opinion kung susuporta sila sa kanilang napupusuan ng mga political personalities. Nasa demokrasya tayo, hindi natin pwedeng supilin ang kanilang karapatan. I hope naintindihan ninyo ang posisyon namin ng mga sundalo. Nasasaktan din kami sa mga maraming personal attacks against us. Nasasaktan din ang aming mga pamilya dahil pagkatapos, halimbawa sa akin, halimbawa maabot ako ng thirty years in the service na buong katapatan nanilbihan ako sa ating bayan at itinaya ko rin aking buhay sa maraming pagkakataon sa mga armed conflicts simula noong nineteen ninety-five, pagkatapos ng Ipil Raid. Halimbawa noong nineteen ninety-seven sa kasagsagan ng uh, hostilities with the Moro Islamic Liberation Front noong year two thousand sa all-out war at uh, doon sa pagsugpo uh, sa terorismo ng Abu Sayyaf. Lagi po kaming nagbubuwis ng buhay. Nakita ko po yung masama na anyo ng karahasan. Nakita ko rin ano ang mga kaganapan tuwing may sakuna.
Pumunta ako sa Eastern Samar sa panahon ng Yolanda to help in distributing motorized boats para doon sa mga nawala ng hanap buhay. Nakita ko ano ang itsura ng kahirapan sa panahon na yon. At para sa akin, doon ako parati sa solusyon. Dapat parte ako sa solusyon bilang sundalo. Ayaw kong gumawa ng hakbang, naging parte ako sa problema. Sana maintindihan niyo lahat. Wala pong personalan. Nirerespeto ko rin ang dating Pangulo F P R R D. Nirerespeto ko kayong lahat na sumusuporta sa kanya. Ngunit, hinihingi rin po namin, respetuhin ninyo ang mga sundalo, mga active duty soldiers sa sinumpaan nitong tungkulin para sa ating bayan. Hindi po kami ang sumulat ng mga constitutional provisions. Hindi kami ang sumulat sa Code of Ethics. Hindi kami ang sumulat sa mga polisiya tungkol sa partisan political activity na ipinagbabawal sa amin. Sana mas dumami ang calm-minded, mas marami ang mag-pause at subukang intindihin din ang aming kalagayan. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyo lahat.